Asa man daw ko be? Awa ka kato diri uy, na ako diri sa Royal Frozen Products, na ni nahimutang sa Deca Homes Indangan. Naara ni kilid sa highway gaw mao na o bagong open ni karon ang akong higala. Kana padung man na dito sa Cabantian. Mm, kana baka nang itulo na ko ba? Padung nagkabantian. At bang ni sa manggahan. Sa una, daghan kay ni silang negosyong gisudlan pero ilang giundangan kay mao ni ilang gipokusan kay mao may yangungo sa katawhan ilang yung gituman kay daghan laging mga tao ang nanginahanglan sa ilang produkto. Angaw, uy, mao ni sulod sa ilang mga freezer diri oh. Semi kumpleto, aw kumpleto, eh, wala kay pangitaon. Mao ni tagya si madam kanang nakaputi. Ato silipon diri bi, mao ni akong giingon ninyo. Semi kumpleto ang mga lamas. Naa pa gyud suka ni insect. Unsa pa man yung pangitaon sa suka pa lang pwede nang sudanon. Naa poy itlog, aw itlog uy. Mao bitaw ni karon pag opening pa lang pati nang daghan ang namili. Tanawa ra ko na oh. Pwede na ibunal ba tungod sa kagahi. Si Mans Lucy, dayong pamili. Kay lami kuno kayo ang ilang produkto. Ang pangaon na ingon nagbato aw batoy. Naa pa gyud diri tibuok nga baboy ras ilalom. Aw ilalom oy. Kung gusto ka magkilaw, aw nakaredy na, na naka-cubes na nagaw, wa na gyud kay pangitaon. Pamili lang diri kung muagi ka diri hapit dayon. Kay kung di ka mo hapit, aw diretso na lang.